Magandang buhay! Ayan nga at may dumating naman tayong parcel from online. Naku, kay aga-aga nga ay bayarin na agad ang dumarating sa atin. Nag-order nga pala ako mare ng pambalot natin ng sopa. Kaso nga lang hindi ako sigurado sa size kaya itong pang two-seaters muna ang in-order ko. Medyo bulky kasi yung ating sopa kaya't nag-alanganin din talaga ako sa sukat. Pero sabi naman ay stretchable daw to at fit to all size kaya't pinush ko na. Ayan nga at paghawak ko pa lang ng tela ako'y natuwa dahil maganda nga siya. Naghahanap nga sana ako ng gray na plain lang kaso puro may print nga ito mga available nila. Pero okay na rin kasi mas maganda naman pala. Ayan nga at hindi ko na rin pinagtagal at ikinabit ko na. May mga kasama na nga rin palang foam sticks yan na isusuksok sa mga gilid-gilid para mas humulma yung forma ng sopa. Tapos meron ding garter sa ilalim, hindi ko nga lang masyadong napagtapat yung paglalagay. May pillowcase na nga rin pala ito nakasama pero isa lang din muna itong in-order ko dahil nga trial pa lang naman ito. Pero depende naman kung ilan ang gusto, may mga option din naman sila doon. At dahil nga nagustuhan ko to ay malamang o-order din ako ng pandagdag dito. Tapos kailangan din nating orderan yung dalawa pang upuan na kapartner ng sopa para naman terno din sila. At kung interesado nga rin pala kayo sa ganitong budol ay ilalagay ko na nga lang din sa comment section ang link kung saan ko nabili ito. Pagkatapos ko nga pala mag-ayos dyan ay bigla ko namang naisipan na pumunta ng Cabanatuan para maghanap ng paso. Dahil nung nakaraan ko pa nga sana planong ayusin yung ating halaman kaso nga lang ay medyo nabisi tayo. Kaya nga't ngayon ko na lang itutuloy hanggat sinisipag-sipag pa tayo ng konti. Dito nga lang din kami nagpunta sa paglagpas ng arko ng Cabanatuan at medyo malapit nga lang din ito sa amin. At habang papalapit nga tayo, ayan nga at nagniningning na agad ang mga mata ko dahil ang dami ko na naman nga nakikita magagandang halaman pero hindi nga yan nasadya natin. Ayun nga at nakita ko na nga yung paso na gusto kong bilhin. Bago pa nga kami pumunta rito ay alam ko na nga kung ano bang bibilhin ko dahil nga medyo matagal-tagal ko na rin sinisipat-sipat yan kapag kami ay nadadaan dito. Mabuti na nga lang at nakaluwag-luwag na rin tayo kaya nga't makakabili na rin ako nito. Reward ko na nga rin yan mare sa pagtitindera ko. At yan nga rin ang kagandahan na may sarili tayong pera dahil kapag may gusto tayong bilhin ay hindi na natin kailangan ngumuso pa sa ating mga Diyosawa. Naglulupasay pa naman ako mga mare kapag hindi ako napagbigyan. Joke lang mare, supportive din naman sa mga ganyan ang aking Diyosawa dahil kapag siya ay kumontra ay tsak magagarote siya. Dati nga pala mga mare, nung hindi pa ako nagtitindahan, ang libangan ko lang talaga ay paghahalaman. Kaso nga lang medyo nabisi rin talaga tayo sa tindahan kaya't medyo napabayaan ko na. Kaya ayun, at iilan na lang din talaga yung natira. Ayan nga, at nag-ikot-ikot lang ako ng konti dito sa kanilang mga halaman pero pinipigilan ko talaga ang sarili ko at baka nga mapabili pa. Tinawag ko na nga rin si kuya at nang makaalis na. Baka kasi mamaya hindi pa ako makapagpigil, maibulsa ko pa itong halaman. Nakapagbayad na nga ako at libre buhat na nga rin daw yan sa likod ng sasakyan. Ayan nga at naglagay pa si kuya ng kariton. Mukha lang kasing maliit yan pero ang bigat din talaga niyan.
Pagkatapos nga namin dyan ay naghanap na lang din kami ng pagkain dito sa tapat ng N E Pacific Mall dahil nga hindi na rin kami makakapagluto. Nauwi nga kami dito sa Chooks to Go at ang chismis, masarap nga daw to kahit walang sauce. Char!